So welcome back mga Lods. Ngayon naman, tuturuan ko kayong paano mag full weld ng mabilis. Mag full weld ng coupling. So ganito. Ituturo ko yung technique. So ilapit ko tong camera. So ang technique mga ka-welder, ganito. Dati kasi dalawang spot siya. Spot dito, tapos dito. Ang ituturo ko, isang spot lang. Pag naispatan dito, ayan, tapos pukpukin ng martilyo para dumikit dito sa kabila. Ngayon, pag mag full weld na, dito magsimula para hindi umangat. Hindi umangat dito at saka dito. Ayan, wag, wag dito magsimula kasi aangat yung coupling. Magkakaroon ng awang dito sa kabila. Ayan, so pag naispatan na dito, pukpok, dito magsimula. Okay? Ayan. Hanggang sa paikot siya. So, testing natin. So, pag inispatan dito, ayan. Pag naispatan na, pukpok, para dumikit dito. Tapos, dito magsimula. Ayan. So, ganito. Ayan. Forward agad. Mabilis. Hindi ka na magdadalawang spot. Para hindi butas. Ayan. Ayan. Ayan mga lods. Tapos linisin natin. Kunin natin yung paniktik. Lagyan ko ng ilaw. Para Ayan mga lods, walang butas. Ayan, walang butas. Mabilis ang trabaho. Okay.
Yeah.